Grabe nga ang baha dito sa aming lugar kahapon, kaya naman napaluto ang Disney Princess ninyo ng sopas. Alas nuwebe na nga ito ng umaga pero walang bumabangon sa pamilya namin. Gawa nga ng ang lakas ng bagyo. Halos nga tanghali na rin ako dito bumangon, gawa nga ng may mga trabaho talaga akong dapat tapusin. Eh wala naman talagang kikilos dyan kundi ang Disney Princess lang.
N.
Eh dito nga sa bahay namin ay ako lang ang Disney Princess. Puro kasi barako talaga lahat ng mga kasama ko.
Lahi.
Lahiin kasi ang pamilya namin guys na puro mga lalaki. Well, may isa naman akong kapatid na babae. Ang kaso nga lang magkaiba kami ng lugar. Nasa planetang Jupiter siya, ako nandito sa Mars. At kahit nga nandito man yun ay hindi pa rin kami magkasundo. Gawa nga ng mukhang Latina yon pero napakabaldita nun. Nagulat nga ako dito dahil habang nagsasaing ako ay napansin ko tong mga cellphone sa gilid ng lutuan ko. Inilayo ko na nga lang sa apoy dahil baka mamaya mainitan ay biglang sumabog. Mula nga dito sa lababo ko ay tanaw na tanaw ang kalsada at nagulat nga ako nung sinilip ko, abay pataas.
Na.
Aapaw na nga yung baha sa kalsada nito. Yung bahay ko kasi mga ka-Disney ay nasa gilid lang ng sapa, kaya naman tanaw ko yan kapag tataas na or hindi pa. Pero hindi pa nga ako kontentado dun sa video na nakuha ko kaya naman lumabas pa rin ako. Kunwari nga lang yung baha na yan dahil nagpapakyut pa yan sa mga oras na yan at hindi pa ganyan kabongga ang kapangyarihan niya. Pero kahit ilang bagyo pa ang dumaan dyan ay hindi nyo mapipigilan yung asawa ko mag-video okay. Dito naman habang bumabagyo nga ay may naglalako pa rin ng tuyo. Dalawang kilo isang daan na nga lang daw. Pero nga mukhang tuyo tong tatay ko kaya ayun, for the go. Habang ang naliligo ako sa ulan, ay nagulat ako, sobrang laki na pala ng baha. Abay wala nang makakatawid nito. At kung may magtangka man na tumawid, abay siguro sa Marikina tayo magkikita. Dito nga sa lugar namin ay sanay na yung mga kabataan tuwing sumasapit yung baha. Kaya naman ginawa na nilang swimming pool. two thousand eleven nga ako dito tumira, abay walang pagbabago tong sapa na to.
Tul.
Nagsiramihan na nga yung mga tao dito pero tong sapa na to wala talaga. Sobrang liit kasi ng imbornal na to at hindi talaga kakayanin ng baha, lalo na kung maraming mga basura ang inaanod. At minsan nga ay may bumabara pa dyan sa imbornal na mga putol na puno ng katawan ng saging. Kaya naman kami dito sa baba ang pinaka naaapektuhan ng pagbaha. After ko nga dito maligo ay kinuha ko na muna tong laptop ko para tapusin yung pinanonood kong K-drama. Kaya wag nga kayong magtaka kung bakit ganito ang lifetime ko dahil malaala K-drama din talaga to. Mahilig nga ako sa mga dramahan pero gusto ko yung may aksyon, yung may mga karate, mga ganun. Pinost ko na nga lang muna yung pinapanood ko. Gawa nga ng alas dos na at kailangan ko nang lutuin tong pampainit ng sikmura. Nagluto nga lang muna ako dito ng sopas mga ka-Disney dahil nga tag-ulan ngayon at bagyo. Kaya naman hanggang dito na nga lang muna ang ating mini short video mga ka-Disney. At salamat nga rin po pala sa mga supportive viewers natin dyan. Thank you for watching. Bye!